Tungkol sa insidente nangyari kahapon,
Sorry po. Hindi na po talaga mauulit yun, Sir Tito.
Pyra hindi na talaga mauulit yun. Kasi alam mo, iisa lang request ng pamilya ni Madam B. Hindi ka na pwede magtrabaho dito. Pyra, sisante ka na.
Po!
Ito na yung sweldo mo sa pinagtrabaho mo dito. Pwede ka na umalis.
Sir Tito, parang awa niyo na po. Huwag niyo po akong tanggalin. Alam ko po naging pabaya ako, pero pagbubutihin ko na po talaga yung trabaho ko. Tsaka kahit ano pong parusa, tatanggapin ko po, huwag niyo lang po akong tanggalin. Parang awa niyo na.
Pyra?
Sige na.
Hindi namin kailangan ng bobo o tanga dito. Kailangan namin yung nagpapahalaga sa trabaho kahit gaano pa kababa ang posisyon nila.
Parang awa niyo na po. Sobrang halaga talaga sa akin itong trabaho na to. Kahit ako na po mismo ang mag-sorry kay Madam B, pati sa pamilya niya. Parang awa niyo na po.
Hindi mo naiintindihan.
Sir Tito.
Halika na, ha? Dala mo ang sweldo mo, hindi ba? O sige. Busy ang sir, ha? Maraming salamat. At saka, good luck na lang sa future. Sana may natutunan ka dito kahit kaunti, ha?